Ang Sotto Law is Republic Act number 53. At ito po ay batas na ipinasa ng Kongreso, lower house, that the journalists or media practitioners are entitled to be protected by their right not to reveal their source. Pagtatanong, pero hindi ako mag-a-apologize sa pagtatanong. Kasi karapatan naming mga mamamayan at mamamahayag na magtanong. Tama man o hindi ang source, tumutugma man ang datos at figure sa source na nagbigay sa amin, o doon sa aktual realidad ng mga datos ninyo, ang karapatan sa pagtatanong ay hindi pwedeng labagin o supilin.
Sino po ba ang source ninyo? Remember that you are under oath. You cannot answer my question truthfully. We can cite you for contempt and we can detain you.
Willing at ready na ako magpapakulong. That is a commitment. And
Buong Pilipinas sa social media ang nakatutok sa mainit na usaping ito, dahil napaamin ng mga kongresista ang anchorman ng SMNI News Ka Eric na galing sa isang empleyado ng Senado ang kanyang impormasyon na umabot sa ₱1.8 billion ang ginastos sa biyahe ni Speaker Martin Romualdez. Sa pagdinig ng mga congressman nitong Huwebes, inusisa at sapilitang pinaamin ng apat na mga congressman kay Ka Eric, kaugnay ng source ng kanyang impormasyon.
Ulitin ko, malapit na akong uminit ang ulo. I will move to cite you in contempt for not obeying our rules. Kami nga tahimik na tahimik dito. Inaantay namin yung permission ng chairman.
Oo.
Ikaw naman, resource person dito, daldal ka ng daldal.
Sino po ba ang source ninyo? Remember that you are under oath. You cannot answer my question truthfully. We can cite you for contempt and we can detain you.
Sabi ko, we need the documents to sustain the discussion. So hindi po ito smear campaign or isang kampanyang orchestrated para sumira sa imahen at integridad ng House of Representatives. I believe, sakop po ito ng tamang paglulunsad ng press freedom at gawaing pang-journalist yung ginagawa namin dahil kami po ay naniniwala na public interest issue na magkaroon ng pagpapaliwanag sa pamamagitan po ng paghahayag na ito, kagaya ng we are now very enlightened. Thank you so much, Your Honors, na sinabi po dito na less than 5 million pala yung expense. We need vetting and verification dun sa source. Hindi ko po siya pwedeng ma-reveal because pag na-reveal siya, there were a lot of information na naibigay niya noon sa amin nung nasa NPA ako, na pinagkatiwala niya sa akin dahil kami ay may mabuting relasyon tungkol sa secrecy of information. So kaya po ako humihingi ng pag-unawa ng body na ito na kapag ito po siya ay ma-reveal, eh baka maraming makakalkal na mga impormasyon na hindi na kailangan po.
Mr. Chair, baka naman politically motivated yan. Baka naman yung source mo ay isang politiko na gusto lang manira. As you have said, kailangan i-vet, but very clear, it was not vetted yung source mo. Kino-compare mo yung unang source mo doon sa pangalawang source mo, which is pareho silang mali. Aminin mo ba na mali yung impormasyon mo?
Pero trabaho din po namin ang magtanong kung may dapat itanong. Ang pagpapaliwanag po sa mga datos na ito ay isang oportunidad na nanggaling doon sa pagtatanong.
Ika nga, santong paspasan ang paraan ng mga congressman, tinaakot nila si Jeffrey Celiz o Ka Eric na madidetain kapag di niya kinanta kung sino ang source person niya. Kahit ini-invoke niya ang kanyang karapatan according to his constitutional rights ay baliwala pa din sa mga kongresista ang paliwanag ni Ka Eric, bagkus, tinakot pa ito. Pagkatapos ng isang araw ay nagsalita na si Ka Eric, inilahad ang kanyang frustration sa ginawa sa kanya ng mga congressman. Ngayon ay willing na si Ka Eric na makulong kung ipagpatuloy pa din ng mga congressman ang panggigipit sa kanya lalo pa at dinadaan nila sa pananakot, sigaw, at sabihang ikukulong ito.
Willing at ready na ako magpapakulong. That is a commitment and pledge. Kung gagawin nila yon sa loob ng Kongreso, handa po ako doon. Pero bago tayo mapunta doon, anong pinaghahandaan? Ito muna. Number one,
Sa ngayon buong Pilipinas nakatutok sa usapin ito. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Tama lang ba na magtigasan pa si Ka Eric, o hayaan na lang na magpapakulong siya?
malinaw po na na-violate ang aming constitutional right ni Ma'am Lorraine. Saligang batas po ang nagsasaad na may karapatan kaming magkaroon ng legal counsel. Korte man yan o congressional investigation or hearing, we have the right to have a legal counsel to give us legal advice so that we can be properly guided sa aming mga karapatan. Ang pagtingin ko, Miss Ina, Brother Franco, tinanggal yan kahapon sa amin. Pag-upo pa lang namin ni Ma'am Lorraine, our lawyers from the SMNI, Attorney Mark Tolentino and Attorney Rolex Suplico, intimated to the committee by raising their hands, signaling na paupuin kami sa gilid nila, of course, para mabigyan kami ng legal guidance sa pagtatanong. Sinagot tayo ni Congressman Pimentel at ni Congressman Suarez. No, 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 no. They're better there. Na dalawa lang kami, in-isolate kami, at parang investigation chamber ang labas namin doon. At pagbungad pa lang ni Congressman Pimentel, sinabi niya, alam niyo ba na Ka Eric, pwede kayong makontempt at makulong dito pag hindi kayo nagsabi ng totoo?
Bakit ganun?
That is a very intimidating statement sa pagtingin ko, coming from members of Congress na may resource persons kayo that you want to have a clarity of discussion on public interest issue na gusto nyong maliwanagan, pero pinapamukha at pinaparamdam nyo sa inyong mga resource persons that we have power over you.
Yes.
Na para bagang hindi kayo pwedeng tanungin o sagutin nang hindi naaayon sa gusto nyong marinig. Yun pong naramdaman ko kahapon. Number one, Balikan niyo po ang nakasaad sa mga batas natin, lalo na sa saligang batas. We are entitled, si Ma'am Lorraine at ako, or anybody appearing in any investigation sa Senate or sa lower house, we need to be assisted by counsel for proper legal advice so that our rights will be properly discussed to us in an answer, in an forum na nandun kami. Kasi pwedeng ang aming mga isinagot doon ay mawalang bisa dahil we were not advised and guided by competent legal counsel in legal parlance according to lawyers na nakausap ko, mga classmates ko nung college. So we wish to call on the committee's attention. Committee Chairman Congressman Tambunting, sir, ang Kongreso ang least that we expect na mawawala po ang garantiya at respeto sa aming mga karapatan na nakasaad sa ating saligang batas. But it happened yesterday. If telling this to the public today will cause me to be cited in contempt for disrespect or whatever na sensitivities nila na aming nasaling dito, I am ready to go in Congress by Tuesday kung matutuloy ito. And isa-cite ako for contempt, so be it. Pero hindi ko po hahayaan namin dito na makikita ng taong bayan na bubusalan ang mga karapatan sa malayang pamamahayag at malayang pagsasalita. Because your right will no longer become your right if you fail to exercise and stand for it, even if it will cost your life or your liberty or your safety. Kapag hindi ka na nagsalita at nanindigan sa iyong mga karapatan, mawawala po ito. Nasasaktan po kami, mga kababayan, sapagkat nilabag ang aming mga karapatan sa konstitusyon ng mga mambabatas sa loob ng kapulungan ng Kongreso na siyang dapat gumawa ng mga batas at magpapasiguro na pinoprotektahan at ginagarantiyahan ang mga karapatan ng mga tao kahit hindi tumutugma sa kanilang kagustuhan ang aming mga pananaw at ang aming mga pagpapahayag. Hindi po automatic na mawawala ang aming mga karapatan. Ka Eric, kung ano nakasaad sa batas, panindigan. Pinakita niya sa akin ang na-research niya, forwarded by some lawyers friends sa kanya, yung Sotto Law. Hindi po ito si Senator Tito Sotto. I think uncle niya ito or lolo niya. I think senador din dati ito. Ang Sotto Law is Republic Act number 53. At ito po ay batas na ipinasa ng Kongreso, Lower House and Senate. At ito po ay in effect for already 70 years. Ang nakasaad sa Sotto Law, mamaya i-retrieve ni Ma'am Lorraine, That the journalist or media practitioners are entitled to be protected by their right not to reveal their source. Number two po, maliban sa paglabag sa aming karapatan, bilang duly invited resource person si Ma'am Lorena sa isang meeting, tumakbo pa Senado. Ako po'y galing sa airport, tumakbo pa at I missed the flight. Really. Wala na yon. Canceled na yung scheduled meeting ko to going to Mindanao. Wala na po. So, pumunta kami expecting that our rights will be respected at pakikinggan kami. Yun ang nakita namin na hindi naman pala ito mangyayari doon sapagkat hindi naman namin pwedeng sabihin ang mga bagay na sa tingin nila hindi nila gustong marinig. Number two, nagkamali ba ang pagtatanong sa 1.8 billion na gastos sa travel expenses sa House and the Speaker of the House, Speaker Martin Romualdez? Piniga ako doon. Sabi niya, ang aming datos ay nagpapakita na mali ang source mo. So, sinabi ko, our source needs to have vetting. Eh, nagpatawag na po kayo ng committee hearing and investigation sa franchise ng SMNI. Kinakausap pa namin ang source, kinakausap ko pa ang source. Eh, paano namin ito makukumpleto? Sabi nila, no. We have now the figures. Tinanong po ako, do you now tell na ang mali ang source mo sa figures niya at information versus the figures sa House? Ano bang dapat isagot ko? Siyempre, yung sagot ko, opo, kung ngayong kasalukuyang moment na ito, mali po yung nakuha kong figure, kaya namin binivetting, at mali din po kung ikukumpara sa source na sa impormasyon na inilabas ng House, sinagot po nila ko. So kung mali pala yung source ng impormasyon mo at hindi nyo na-vet ito, therefore you have to apologize sa kay Speaker at sa House. So ang sagot ko, yes, I will apologize kung nainsulto kayo at nasaktan sa aming pagtatanong, pero hindi ako mag-a-apologize sa pagtatanong. Kasi karapatan naming mga mamamayan at mamamahayag na magtanong. Tama man o hindi ang source, tumutugma man ang datos at figure sa source na nagbigay sa amin o doon sa aktual realidad ng mga datos ninyo, ang karapatan sa pagtatanong ay hindi pwedeng labagin o supilin. Ang dapat na gawin ninyo na aksyon ay magpaliwanag kayo. Sapagkat kayo ay public officials.
Correct.
You are accountable to the people and you are mandated by law to be transparent to all the transactions. Hindi ko po ito pwedeng sabihin sa harap ninyo. Miss Ina, Brother Franco, bakit?
And one last, yeah.
Makokontempt ako. Sasabihan ako doon sa harap na nagmamagaling ka, sino ka? Para mag-lecture sa amin dito kung ano ang aming mga karapatan. Yun po ang mangyayari sa akin.
Kaya hindi ko po yan nasasabi kahapon sapagkat may dangal din po ako at ayaw kong apakan yan doon sa harap the way na iinsulto at pinipersonal like si Atty. Mark Tolentino.
Grabe yun. Grabe yung pagtatanong.
Irrelevant ang mga binubulgar sa kanya o inaatake sa kanya, may mga pinagsasabi pa na babalikan kita. Nanginginig na yata ang tuhod nito. Ganun ba yon? Hindi ko po papayagan, nagrebelde po ako pag ginawa po yan sa akin. Parang mag-iisip ako na luluhod muli ako sa NPA at lalaban sa gobyerno na ito. Kapag ginanon po ako sa loob ng Kongreso, yun po ang pumipigil sa akin kahapon na huwag kong sabihin ito kasi alam kong aapakan ang karapatan namin doon sa loob sapagkat ganon ang ginagawa sa amin doon at nakita ko yan in previous experiences sa Kongreso. So mga kababayan, ulitin ko lang po, Ma'am Lorraine, Miss Ina, hindi po ako nag-apologize for asking the 1.8 billion pesos. Nag-apologize po ako doon sa hindi pagtugma ng datos, ng informante at ng figure na inirelease ng House of Representatives. At nag-apologize ako kung nakaka-insulto yung pagtatanong ko. Pero hindi ko po binabawi ang pagtatanong na yon. Tama man ang source o hindi, ang impormasyon man ay tumutugma o hindi sa datos na inilabas ng House of Representatives, just the same, may karapatan po ako na magtanong bilang mamamahayag at bilang mamamayan ng bansang ito.
Yeah.
Ang stainless duyan ring ay isang uri ng pabilog na hawakan o suporta para sa anumang klaseng duyan na gawa sa stainless steel. Ito ay matibay, hindi kumakalawang, at madaling i-install. Ang stainless steel na ginagamit sa duyan ring ay karaniwang 3/16 o 1/4 size, stainless steel ang kapal, depende sa choice nyo. Ito ay mas maganda at mas matibay kaysa sa ibang uri ng materyales na ginagamit sa duyan ring, tumatagal ito kahit 50 years di katulad ng tali lamang, dahil kadalasan ang tali kapag nabasa sa paglalaba ay narurupok agad at pwede kang bumagsak at magka-injury. Mahirap din ikabit ang tali ng duyan, madalas ay gagamitan mo pa ng isang matulis na bagay para matulak ang tali upang tumagos sa magkabilaan. Nalalapit na din ang Pasko, pwede mo din itong gawing pangregalo sa mga mahal sa buhay, at tiyak matutuwa sila at sa tuwing nakarelax sila sa kanilang duyan ay maalala ka nila. Meron din tayong 1-year warranty kapag nasira para nakakasiguradong matibay ang aming produkto. Mga kaibigan, ano pang hinihintay nyo? Mag-order na. We have cash on delivery and more discounts for bulk orders. Thank you.